So ito yung trabaho ko guys dito sa Croatia. Sa kitchen kami. Sa seaside kami na-assign. Maliit na kusina lang. Kanya lang, hindi siya masyadong busy. Nung nakaraang 2 buwan lang, July, August, talagang busy kami dito. So ngayon wala na. Back to normal. Papakita ko yung kabuuan ng restaurant. Hindi siya ganun ka-busy. So, yan. Dito yung dining area. Yan. Yan, wala nang tao. Dito yung camp. So ito yung market dito guys sa camp namin. Ari yung company namin. Ano, isang manok na naligaw. Ayun.